Yan. Ano daw po ang kadalasan or karamihan ng trabaho dito sa Czech Republic? So, ang Czech Republic is in this, parang more on industry sila. So, marami dito na pabrika. Marami rin po dito na mga warehouse. So, yan yung kadalasan na makikita mo na general worker na manggagaling dyan sa Pilipinas na dadalhin dito. Sasabihin nila, so, kailangan namin ng uh, factory worker, machinist, mga warehouse worker. So, yan po yung kadalasan. So, minsan, minsan to ha, meron ding mga electrician, driver, mga baker, cook, ganyan. Pero hindi siya madalas. So, yung mga skill, hindi siya ganun kadalas. Ang mostly talaga na kinukuha nila papunta dito is uh, yung sa factory worker. So, sa mga nanny po, meron din kumukuha pero hindi siya madalas. Kadalasan kasi, hindi Czech ang inyong amo kapag nanny po ang napasukan nyo. Mostly, ang inyong magiging amo is foreign din. For example, uh, meron dito sa Czech Republic na nakatira na from, kunyari, Saudi. So, marunong siya mag-English. Kukuha siya ng Pinoy na magtatrabaho sa kanila as nanny. So, alam nila na ang mga Pinoy is marunong mag-English. So, yung ganon, ano lang yun na, example lang yun. Kasi ang Czech Republic po is hindi siya masyado sa English. So, hindi lahat uh, magaling sa English dito sa Czech Republic. Kaya mostly talaga kung nanny, so hindi talaga siya Czech Republic ang amo nyo. Kung meron man na Czech Republic, uh, Czech, uh, Czechish yung magiging amo nyo. So, hindi siya madalas. Pero, pwedeng meron. Uh, uh, hindi ko masasabi yon. So, yun lang yung may info ko. So, minsan, meron ding mga drivers, ganon. Meron din mga, uh, mostly talaga, ang warehouse worker dito sa Czech Republic. Yun. Tsaka yung sa factory. Yun lang. Yun lang naman talaga. Kasi dito, kasi industrial siya eh. So, once na sinabi mong industrial, ibig sabihin, para siyang Pilipinas. Industrial na maraming pabrika, ganon. So, parang ganon yung senaryo namin dito. Kaya, yun yung i-expect nyo. Uh, tsaka, malamig din kasi yung klima dito sa Czech Republic. So, <laughs> yun yung sinasabi ko sa iba ko mga, mga vlogs na talagang halos, halos three-fourth ng, ano, ng taon is talagang malamig siya. And then, napakadalang lang or three months, four months lang yung summer niya. Yung pwede kang naka-t-shirt lang, ganun. Pero the rest, so parang kailangan naka-long sleeve ka or kung hindi man, pag nag-winter, so talagang jacket siya.
So, yun. Kung meron po kayong mga katanungan, pwede po kayong mag-comment sa ating YouTube channel na O F W Guides or dito sa TikTok uh, na O F W Guides din ang pangalan. So, yan lamang and maraming maraming salamat. So, kung meron pa kayong mga infos na gusto nyong malaman, so meron po dyan sa atin sa ating YouTube channel account. Ayan. So, dyan na lang kayo mag-base muna. So, marami na rin po kasi ako nagawang videos. And mostly, ang ginagawa ko ngayon is kumukuha lang ako ng tanong sa ating YouTube channel para yun yung gawan ko ng content. Kasi nga, sa dami nating ginawa na videos, mostly ng mga tanong nyo is talagang nasa videos na natin. So, parang kung uulit-ulit-ulitin ko lang yung videos, minsan parang uh, sobra, ang dami na eh. Kasi kagaya ng pag, paano mag-apply. So, ilang beses na po akong gumawa ng video niya. Revise, revise siya. Sa parang nililatest ko siya, sa sahod. So, lahat yan. So, meron na po yan. So, yun. Sana nakatulong, no? So, may nagtanong kasi sa atin kung ano yung kadalasan na na-applyan dito sa Czech Republic. Kaya, yun. Meron din po na nag-message sa akin. So, nakakalungkot kasi ang message niya sa akin, siya daw po ay skill. So, electrician siya sa Pilipinas. So, gusto niya pumunta dito, kaya lang, sad to say, hindi siya makapunta kasi nga, walang hiring ang electrician dito sa Czech Republic and napakadalang niya. So, ang electrician kasi nakadalasan na na-check ko is sa Saudi. Pero kung dito, try nyo ring humanap doon sa Facebook page ng Grape Care Limited. So, yung may one hundred plus K na followers. So, minsan kasi nagpo-post sila doon ng hiring ng electrician doon sa kanilang Facebook page. Pero minsan lang yun. Uh, pwede rin kasi, minsan kasi wala kayong experience, 'di ba? So, pag wala kayong experience, guys, minsan kasi meron tayong tinrabaho na akala natin hindi siya experience, 'di ba? For example, ikaw, electrician ka. Ngayon, ang ginagawa niyo sa electrician is, kunwari, uh, meron kayong mga parts na binubuo, nagsusolderings kayo, something ganon, something related sa gawain ng factory. So, pwede nyo po yung i-defend. Pwede kayong mag-depend doon sa kapag in-interview kayo na electrician kayo, pero marunong po kayo mag-soldering, marunong kayo mag-ganito, marunong kayo mag-ganyan. So, minsan kasi hindi natin nai-elaborate during interview yung ating mga skill. So, yan lamang yung matitip ko, no, sa mga nagtatanong kung paano nga yun. Yun. Thank you! Bye-bye!